Shoutout mga taga Palumpit. Ayan o.
Hi!
Ano pangalan nyo?
Donna!
Donna Dua Khalifa.
Hi, สวัสดีค่ะ Antonia!
Ayan, mga taga Palumpit.
From Thailand. From Thailand.
From Thailand. <laughs> Pangalan mo, Brad?
Rodel po, Rodel.
Ah, si Rodel. Pa, taga saan kayo?
Palo-palo po.
Ay, palo, palo, malapit na lang.
Patay ka! Nagpangat lang po yan.
Oh. Woo! Mataas din yan, ha?
Good boy. Good boy.
Welcome to Pulilan! Good day mga ka-adventure! Ah, ngayong araw ay Monday, January eight, twenty twenty-four. At nandito tayo ngayon sa bayan ng Pulilan. At meron tayong adventure ngayon, ano? Ito yung unang-unang adventure ride natin. At hindi tayo lalayo. Pupunta lang tayo dyan sa malapit. Pupunta tayo sa D R T. At kasama natin uli ang ating O B R. Siyempre wala nang iba ang ating sikat na O B R. Ayun, nabatukan pa. At meron lang tayong bibisitahin, meron lang tayong papasyalan na isang lugar na nakita ko. Matagal ko nang gustong puntahan yun eh. Ah, ngayon lang matutuloy, ngayong twenty twenty-four. At tara, samahan ninyo kami, no? At kung bago lang din kayo sa ating channel, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. This is Francie Adventure Channel. At follow nyo na rin po ako sa Facebook page namin, ano? Francie Adventures.
Ayan, medyo matraffic. Daming truck talaga dito sa Pulilan. Marami kasing pabrika dito eh. At dadaan tayo ng Pulilan Bypass Road. Papunta ng Maharlika Highway. Padiretso ng D R T. Hindi ko alam kung sakop ng D R T yon, pero mamaya i-check natin sa Google Map. At ang pupunta natin ngayon, pupunta tayo sa sentro ng Bato. At day tour lang ang gagawin natin. At kakaliwa na tayo rito. Ayan oh. At ayan, nakatawid na tayo ng bypass road ng Pulilan, San Miguel. Kakaliwa na tayo rito sa Maharlika Highway. Time check, it's ten oh nine. At medyo may kainitan na yung lakad natin. Ah, okay lang yan kasi day tour lang naman, ano. Quick, quick tour lang itong gagawin natin. Ipapasyal ko lang kayo guys sa sentro ng Bato. Woo, sarap mag-rides. Ganda ng panahon. Sana ganyan na lang hanggang mamaya. Lakas ng hangin. Ganda oh. Yan na, nakikita na yung D R T dito. Mga bundok ng D R T.
Ah, putol na pala. Hanggang dito lang pala yung daan. Off, off-road na siya. Hindi pa rin pala natutuloy ito. Akala ko natapos na. Last time din na nagpunta kami doon sa Yungib ng Birhen. Ah, dito rin kami napadaan eh. Hindi pa pala nagagawa. At ganoon nga ang istorya, no? Yung dinaanan natin kanina na off-road. Ah, private pala yon, kaya hindi pa nagagawa. Ngayon may checkpoint sila. Bawat dumadaan, limang piso. Ganoon talaga, pagka private. No comment na lang. Time check, it's eleven na ng tanghali. Magtatanghali na. At malapit-lapit na tayo. Woo! Ganda talaga dito, oh. Napakaaliwala sa mata. At diretso, dito tayo galing nung sa Birhen, you know, Yungib ng Birhen. Didiretso tayo dito sa planta ng Eagle Cement. Yan, grabe. Diba? Ang itsura ng planta ng Eagle Cement, guys. Dito sa San Ildefonso, Bulacan. Ano, wet and dry market ng San Ildefonso. Ayan, daming naglalabas sa ilog, oh. Ang daming naglalabas sa ilog. Swerte ng mga tao dito eh. Kaya dapat pa pangalagaan nila yung ilog para hindi dumumi. Ayan. Dito na tayo sa pinaka-junction. Ito yung main road. At makikita nyo dito, ito yung daan papuntang sentro ng Bato, Balete, Buho, Ikit, River Resort, Camachin, oh, Ayahay, Sodos Hacienda. Ayan. Dito tayo sa baba. Sa Sitio Dos. Sitio Dos pala to eh. Barangay Camachin. Ha? Ay, gandang hapon ha. Ay, hapon na ba? Alas, umaga pa pala. <laughs> eleven twenty lang mo pala. Ah, pupunta sana kami sa ano? Sentro ng Bato.
Ah, mag-lag po kayo dito, sir.
Oo. Ah, maglalag. Ayan pala, meron pala.
Sa barangay.
Dito pala ano.
Per head po.
Ayan o, barangay ng ano, Sitio Dos.
Environmental fee.
Opo. Teka, tatabi lang ako. Ayan, sige po, thank you po.
Ingat po kayo doon.
Ah, thank you po. At ayun nga guys, you know, at pagpupunta kayo dito sa sentro ng Bato, merong environmental fee na twenty pesos per person.
Ay, ito pala ang Ikit River Resort. Ayan, oh. Ikit River Resort, 'di ba? Pero doon tayo sa pupunta natin. Diretso na tayo doon, hindi na tayo titingin pa para makapag-relax kaagad tayo. Ay, wow, ang ganda oh. Yun oh. Ayos doon ah. Ganda rito ah, nade-develop na nila no, yung lugar. Ayan oh. I love Buho. Parang may ano doon oh. Beauty ba yon? At malapit-lapit na tayo. Konting-konti na lang. Pero guys, talaga napakaganda rito. Ayan oh. Talagang pure nature. Wow, yun oh. Tapos sa baba oh, ilog. Grabe. Ang ganda dun. Doon lang pwede na eh no. O may madadaanan lang doon eh. Pero mukhang private yan eh oh. Nabakura na. Pero ang ganda. Panalo. Private property. Ganda. Ganda. Ayun, eto na guys. Eto na. Sentro ng bato. Ayan, di ba? Dito na ata. Wala nang ibang ano dito. Ay. Diretso po dito. Ayun, doon daw. Ang lawak ng parking nila dito. Oh. Ayan, may mga security guard na agad. Nanginginain. Ayun. Dito tayo. Saktong-sakto. Oh. Oh, ang ganda ng vibes dito, no? Ayan ang makikita ninyo, oh. Lawak ng parking, oh. Tsaka, ito yung ano nila. Sentro ng Bato. Resort and campsite. Oh, pwede palang mag-camp dito eh. Entrance fee adult fifty, kids thirty. Campsite. Entrance fee eighty. Overnight one sixty per person. Table and chair one hundred, di ba? Ayan, uh, makikita nyo na yung pinaka-rate nila. Meron din silang couples room, oh. One cottage two thousand. Ano, yan ang ito ang entrance dito, guys. At napakaganda rito. Ah, ang daming visitor. Di ba? <laughs> Eh, may mga cottage pa doon.
Oo, ganda.
Wow, oh, ganda. Ang linaw ng tubig. Oh. <laughs> Napakaganda dito. Oh. Tapos doon, oh, meron doon ano, campsite.
Ano?
Doon yung campsite niya. Pwede pala mag-overnight dito.
Ayan, ang ganda oh. Di ba? Panalong panalo tong lugar na to. Grabe, hindi linaw ng tubig. Ayan oh. Huh. Napakalinaw ng tubig. Ayan, tuwan-tuwa na naman ang aking O B R. Ang ganda doon, no? Ayun, di ba? Malaki yung lugar nila. Hanggang doon pa sa dulo. Pwede kayo magpunta doon. At nabigyan kami ng special treat dito. Ah, hindi na kami pinagbayad ng cottage. Pero nagbayad kami ng magkano isa? eighty isa, kaming dalawa. So bali one sixty. Para hindi na kami mag-rent ng cottage namin. At kahit saan daw kami magpwesto, walang problema. <laughs> Ah, salamat sa owner ng Sentro ng Bato sa pagtanggap niyo sa amin, ano. Shout out. Napakaganda nito. one hundred percent dito, guys. Ito yung mga lugar na talagang gustong gusto ko ma-, mapupuntahan. At napakalapit pa sa ano, Manila. Mga two, two hours lang from Manila. Nandito na kayo. Ang ganda, oh. Meron pang tulay dito. Doon, doon, meron din tulay doon. Napaka-solid. Ang ganda, oh. Panalong panalo. Yun, meron pa doon. Napakaganda rito. Ayan, ang linaw ng tubig, oh. Ang linaw ng tubig. At doon umaagos yung pinaka main source ng tubig, no. Ayun. Di ba? Napakaganda. Ay, talagang nature na nature ang vibes dito, guys. Panalong panalo.
At ayan na guys, ano, nagsaing na kami oh. Uh, twelve na rito ng tanghali, kaya nagsaing na kami para sa aming lunch. At bumili na lang kami ng lechon manok sa dinaanan naming palengke along the way. Mamaya mag-explore tayo doon, tsaka doon. At maliligo tayo pagkatapos natin kumain. Ayan oh, meron ditong bantay oh. Oh. Hindi talaga mawawalan yung mga pinupunta naman na merong ganito na bantay. Ayan oh, laki oh. Diba? Ano pangalan mo? Ha?
Oh. Oh.
Ah, dito kami pumuesto oh, para talagang kitang-kita namin yung ganda ng view. Napakaganda dito. At napaka-solid dito, no? Talagang pang family to. Tamang-tama to mapuntahan pagka summer. At ngayon kasi Monday, kaya talagang solo namin yung lugar. The best to. Pwede ka nang mag-camping, pwede ka pang mag-day tour, no? Nature vibes talaga dito sa sentro ng bato. Doon, napakaganda doon. Oh. Ayun. Talagang sulit na sulit. At napaka stricto sila dito sa pagkakalat ng basura. Maraming mga nakapost, maraming mga bawal. Bawal magkalat. At yan guys, kain na tayo. Yan na lang ulam namin, fried chicken. Let's go.
Ayun, oh. Nandito pa yun. Ayun, meron din dong cottage. Napakaganda rito. At yun, meron naglalakad doon. Pwedeng mag-walking doon. Oh. Ayan, oh. Whew. Dito pala yun, merong pool. Kaya lang, hindi magandang paliguan kasi stagnant water. Ang ganda, oh. Grabe, oh. Talagang nature vibes dito. Sulit na sulit yung pagpunta nyo rito. Sa halagang singkwenta pesos. Sulit na sulit. Grabe. Oh. Ang ganda, di ba? Yan, oh. Panalo, panalo.
Oh, yung O B R ko, oh. Masaya na naman, nakalayas na naman kami. Panalong panalo tong lugar na to. Napakalapit pa sa Manila. Highly recommendable to guys. Sentro ng Bato. Ito siguro yung tinatawag na sentro ng bato. Papanik tayo doon sa may camping site. Ipapasyal ko na rin kayo guys. Ganda rito. Talagang panalong panalo. Ito ang pinaka campsite. Napakalawak, di ba? Ang laki ng area ng campsite nila. Ayan, oh. Nagkakaroon pala ng ano rito, event sa sentro ng bato. Ayan, Brad, thank you.
Thank you po.
Uh, anong pangalan mo, Brad?
Sige po. Rodel po, Rodel.
Ah, Sir Rodel.
Ah.
Patigasan kayo?
Sa Malolos.
Ah, Malolos. Ah, malap.
Naka-live ba yun? Naka-live?
Ha?
Live?
Ah, naka-live yan. <laughs> Sige, thank you. Ingat. Ingat kayo.
Ano ito malo?
Shoutout sa mga kabataan dito. Oh.
Hi po.
Ayan, oh, mga tiga saan kayo?
Pala-pala po.
Ay, palo, palo, malapit na lang.
Ay, matay ka! Takas lang po yan. Takas lang po to.
Takas lang.
Opo.
Ayan. Day tour ginawa nyo, mag-overnight kayo.
Ano po, day tour lang.
Ah, day tour. Oh, ayan. Shoutout, mga tiga palo-palo. Palo-palo.
Pala, pala.
<laughs>
Ano po, shoutout sa nanay ka, ma. Huwag mo mapapagalitan, ha. Dine, oh, diyan ka na.
Ayan, oh.
Dine.
Okay na!
Dito. Papunta sa akin.
Oh. Woo! Mataas din yan, ha.
Dine, wag yan rin.
Uy, Rod,
Oh, shoutout. Anong pangalan mo?
Janice po!
Si Janice. Woo! Ayun, oh. <laughs> Oh, shoutout. Ang pangalan mo, Brad? David. Ayun. Woohoo! Ang lupit. Malamig kasi. <laughs> Lamig ng tubig. Ayan, oh. <laughs> Ito, mga mga tumakas din. Kasama sa mga tumakas to. Ayan, oh.
Huwag po kayo maingay, makikita kami.
Shoutout. Oh. <laughs> Shoutout sa inyo.
Hello po.
Ayan. Mm.
Oh, shout, shout out mga taga Kalumpit. Ayan oh.
Hi!
Anong pangalan nyo?
Donna!
Donna, oh, ang ganda naman.
Yes.
Ayan oh. Tapos meron pa, ayun pa. Pinaka starlet.
Ay, starlet. Siya si ano, Mia Khalifa.
Anong pangalan? Ah, Dua Khalifa. Ayun oh, shout out kay Dua Khalifa.
Hi, Sadika!
Ayan, mga taga Kalumpit.
Antonia! From Thailand! From Thailand!
From Thailand. <laughs> Ayun oh. Shout out, shout out.
Shout out!
Ayun oh. <laughs>
Dalawa lang po kayo?
Hmm, ayun, yung misis ko. Ayan.
Hi, Missus Pahiram muna.
Ayan. Ah.
Charing.
Ayan oh. Oh, shout out, shout out.
Hello.
Wala ba kayong i-mention? Special, special mention nyo?
Wala naman. Pengin pera.
Wala. <laughs> Yun lang oh, okay.
Charing. Charing lang. Charing.
Oo.
Charot, charot.
Ayan oh.
Ah.
At ayan guys, time check, it's four thirty na ng hapon at nakapag-enjoy na tayo dito sa sentro ng Bato. Talaga namang sulit na sulit yung fifty pesos ninyo, no? Di bali seventy pesos kasama yung environmental fee. At kung magka-cottage kayo, meron naman mga cottage na mura lang. Ayan, table and chair.
Maganda, talagang recommendable ko to, tong lugar na to. Sentro ng Bato. At maraming maraming salamat din sa management. Ganoon din sa sa mga nag na-shoutout natin ano, yung mga bago nating mga kaibigan na nakilala rito. Shoutout sa inyong lahat. At pati kay Dua Lipa.
Salamat po.
Lipa, thank you. Talagang well maintained yung kanilang lugar. At talagang malinis. May malinis na C R, may malinis na lugar. Uh, pinaka-importante sa lahat, nature vibes. At kung bago lang din kayo sa ating channel, don't forget to like, share, and subscribe. At pakishare nyo na rin sa inyong mga kaibigan. At huwag nyo kalimutan mag-like sa at mag-follow dito sa ating Facebook page, Francie Adventure. See you in our next adventure. Kami po ay nagpapaalam ng aking O B R. Maraming maraming salamat. Peace out. Woo. Woohoo.